So, what's up guys? It's me, Mack Moto Vlog. Hihingi lang ako ng sorry ah. Kasi yung last vlog ko, eh, mabilisan lang yung naging ano natin dun sa bagong version ng Samurai 155. Pero wala rin naman kasing pinagkaiba yon sa Samurai 155 na naka-avail dun sa mga unang labas. Wala rin naman pinagkaiba. Speedometer, power, torque, iisa lang siya eh. Gas consumption, pareho lang din yun. Ito. <laughs> Yun, at maraming salamat din sa mga nagko-comment ngayon. Ito hanggang ngayon nagre-reply pa rin ako sa comments dun sa ano. <laughs> Yun. Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat ano guys, sa mga nagko-comment. Nire-reply ko naman po lahat yan. At kung disappointed din kayo dun sa previous vlog natin, eh pasensya na po kasi talagang kung makikita nyo naman po yung place noong pinag-anuhan ko, eh talaga pong mainit ano. Siguro sa susunod kakausapin natin yung mga tropa natin doon na agent o mga staff doon sa Mitsukoshi dito sa Camarin <clears throat> sa Pote Road. Kakausapin natin na baka pwede tayo mag-review sa medyo hindi ganun kainit ano, para hindi rin ako nagmamadali. Tapos syempre hihingin ko na rin yung full details info noong bagong unit na yon. Kung may mga gusto kayo ano, halimbawa Marvel, yan, meron din naman sila doon. May alam ko FI na po yung Marvel eh, may bago sila eh. And yun, nakakatuwa lang kasi tumataas na po yung subscribers. Yeah. <laughs> Thank you very much po. Thank you, thank you po talaga sa inyo, no. Tapos anuhin ko lang po ano, pagdating ko po sa gas consumption niya. Ayan, ilalagay ko po sa screen. Yan po makikita nyo ngayon sa screen. Yan po yung huling Hindi. Nung huling ginamit ko yung motor, yan na po yun. Tapos ito pong pangalawa, yan po yung bago ako nagpa full tank uli. Yan. Yan na po yun. Tapos, i-minus ko po yung latest, yung bago ako nagpa full tank, saka doon sa huling full tank ko. Tapos yung naging sagot niya, i-divide ko po doon, dito po, ito po yung resibo. Yan. I-divide ko po yan doon sa liters ng naikarga sa akin para makuha ko po yung gas consumption niya kung ilang litro per kilometro yung Samurai ko ngayon. So yan na po yung nasa screen. Pipicturean ko po dito yan. <laughs> Ayan. Ayan na po yung gas consumption ko. At para sa akin, hindi naman po siya malakas sa gas, ano. Kasi 2 weeks bago ako nagpa-full tank uli eh. Sabihin na natin malapit lang din yung tinatakbo ko, pero okay lang din naman. Kasi hindi ko nga po tinitingnan talaga yung gas consumption. Binigyan ko lang po kayo ngayon ng ano, kasi marami rin po kasing nagtatanong about gas consumption ng tong Samurai 155 natin. So yan na po yung ano. Yan, sana magustuhan niyo ano. Tapos maraming salamat din po sa mga nagsusubscribe na, sa mga bago. Yan, kung bago ka lang din dito, napadaan ka lang dito sa channel, baka pwedeng pa-subscribe na rin, pa-like. Yan, hingi na lang din ako sa inyo ng like. Yan, para tulungan niyo na rin po ako para ma-monetize. Kung ano po yung gusto niyo motor na pwede nating i-review na nasasaklaw din po ni Mitsukoshi, yan, PM nyo lang po ako or comment down below na lang po ano. Yan, kung gusto niyo naman po ako i-PM, hanapin niyo na lang po sa mga vlog ko, nandiyan po. Ibinigay ko po dyan sa isa nating subscribers yung pangalan natin sa Facebook. Yan, i-PM nyo lang po ako para makapag-usap po tayo ng mas maayos ano. Yan, saka kung meron pa rin kayong gustong pa-vlog, Icon, Model T, marami silang unit doon. Yun lang. Yun lang po ngayong video na to ano. Hingi lang po ako ng sorry talaga kasi <clears throat> saglit na saglit ko lang po talaga na ano. So yun lang naman po yung mga pinagbago po sa latest model ni Samurai 155 ano, yung kanyang upuan, yung cover iba na. Tapos color variant, sticker and emblem. Yun lang po ang pinagkaiba niya sa previous na Samurai 155. So, yun lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nagla-like, sa mga nanonood, sa mga sumusuporta. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo at hanggang dito na lang po. This is Mack Moto Vlog. Shala!